Habang nag-iwan tayo, nagbabayad sila. Oh my God, good luck. Every time, every time na lang. Poor service. Oh my God, tapos na kurtina. Hello guys, maglalagay tayo ng solar para mas matipid ang ating kuryente, okay? So let's go. Ako na assistant kong pangit. Ano ba yan?
Ibot mi na si.
O, diba? Ilalagay natin muna to para may ilaw dito.
Okay.
Kasi lagi natin sisindihan to ng ilaw. Ito na lang ilagay natin.
Okay.
So, akin ang aking dalawang at dalawang tornilyo.
Aman to.
Doon, no.
Amang to, amang.
Puyo ba?
Isa sa kasi video.
Ah, kalame.
Okay, so
Okay guys. Tuloy ba kami?
saan natin ilagay?
Ang mga lagay.
Dahil solar naman siya.
<laughs> Joke. Ah, ka.
Ito talaga mga task na medyo nakakapagod.
Ala.
Huwag mong kakainin.
Vlogger ako na.
Ako lagi mi. May kuha namin.
Oh, Ginoo ko.
Ginoo mo.
Diyan ang tigal tayo.
Di ba dyan ako mga
Ikaw ang sagot.
Oh.
Ito rang kuan me dong machine.
Ako me be.
Ato rang dali makatuy ka na ma. Atong kuan me.
Okay na yan.
Kuwawin ko. Naman to sa blue.
Dito lang yan, tapos yung isa.
Dugi lagi na kay kami na lubi.
Yan, nalagyan natin isa pa.
Mami ah?
Dara me.
Me. No?
Ayaw niyan.
Dili na me.
Si dahil na may ko ba? Ayan, tapos na.
<laughs> Dikit-dikit.
So, akin na yung ating ano.
Dek, dek, dikit-dikit ni Jim Jim ang yang lubot ko.
So, ngayon, ikakabit na natin.
Magano na ko ano?
Ah, nasa na yung ating ano.
Ano?
Wala.
Lami, video nang kon miya. Antite. Andik.
Pag
Video nandik.
naka-video, di ba? Tapos nagagaganyan ka.
Ni, tangina mong kupal ka.
Ano sinasabi mo? Bobo.
Huwag kang bubo.
Yung mga gibidyo na padulpit.
Huwag kang bubo.
Okay.
Mo
So, hands-on talaga ako, guys. Ay, hindi. Sige, ikaw, ikaw na, ikaw na maglagay.
May palaka. Nanggun yun.
Kaya mo? Hindi, edit ko naman yan.
Huwag mo, huwag mo akong sar.
Oo. Kasi pogi kaya baka sabihin nila, Mia, gwapo yung lalaking yun. Agawin ka sa akin. Maghatag sila sponsor, yawa.
Maagaw ang lalaki.
Marami kang star.
Ayokong maagaw ang lalaki. Ay, mo nga ito.
Ano?
Bebe, ako'y tapos ah.
Ato isa ka kuan Jim.
So,
You.
Wala ko bisa daw, oy.
hanapin mo, hanapin mo!
Kasi sila.
Kasi man to naman to sila ganina.
Ist- Straw Mia?
Bro.
Baka na sa taas.
Yay! Thank you so much kay Sisi Maymay. Meron tayong bagong Chenelin Chenelin Cha-Cha. Meron tayong ilaw. Yan, meron tayong party light. <laughs> Party light. Bluetooth speaker with so many lights. Ayan. Thank you so much. Mas maganda kung mada- ma- meron tayong solar doon. So, kahapon in-install ko nga. And, um, ngayon pa lang siya na-charge. So, ngayon pa lang natin malalaman kung okay, okay yung solar lights na yun. Thank you so much kay Sisi Maymay, Solar Queen ng C D O. O, diba? Bongga. Thank you. Testingin natin tong later o delete. Ay, bongga. Meron, meron na naman mga bagong solar.
Mia, ano gawa mo na mga picture ka?
Yes.
Kaya nag-save yung ginawa mo ano ko eh, Apple I D.
Yay! Solar.
Mia.
Uy, nahimik ka.
Huh? Ayan, may mga bago ng solar. Solar, solar today, mga Bepshi.
Hi, Besh.
Hi, Beshi. What are you cooking?
I'm making brownies.
Really?
Pagtitiklo ko sa host Bron be? Ha?
So, after a long travel, Oyong is back. Galing po daw si Oyong sa... Nagsaan ka nagpunta, Oyong?
Sa bahay.
No, sabi mo, nagpunta ka ng ano, Zamboanga.
Yeah, hindi. Sabay lang ako.
At nag, magtatanim na ulit sila ng bagong ano, rice field.
Right. Alay.
So, ang bagong solar.
Ano sa kabila? Likod das na yung switch niya.
Ah, di ba bongga? Ito na ang switch ng bagong solar. So, mahal talaga kuryente, singil ng kuryente dito, no?
Ano?
Kayo, nakaka, nakaka ilang, magkano kayo sa isang buwan?
Size City.
Ha? seven thousand? Kuryente? Sa imong balay?
Ay kambay ay libo kapit kang
Oo. one thousand?
one eight tama ko libo.
Ah, dito, nagsisa, nagsi seven thousand dito. Oo ko, sa bagay. Store. Yung store. O, tapos si ate, mahal ang singil ng Cepalco. Kagagaling lang sa Cepalco, nagbayad ko, oy.
Diba?
Ah, one thousand four hundred ninety-four.
Isang buwan.
Isa lang ako sa balay. Diba? Mag-isa lang ako sa bahay. Bakit? Ha? Wala naman akong mga gamit-gamit na ano doon. So, ang ginagawa nila Kuya Bembo ay ang, ano to, housing? Ha? Housing sa, housing para sa ano, sa control switch.
Hmm.
Yeah, control switch ng solar. Oo, importante po yung how, ano, housing para sa control, control switch. Ako, ganito yung, yung bubong ko. Tapos pinapasok ng kalapati. Yung sa loob, pinalagyan ko ng screen. Tanan. Ito, hindi, hindi na pumapasok kalapati dito sa madaming tao. Parang feeling nila huliin sila eh. Doon sa bahay, mag-isa lang ako kaya feeling nila walang tao doon. Oo, yun ang gusto nila, yung mga bahay na walang tao. So, ayan na guys. Pag natapos na yan, oh, magso-solar na dito sa Hinaguan Farm. So, there you go. Thank you so much, everybody.